Wit wiw! Hi guys! Magandang araw na naman. Ito nga pala yung full video nung nahuli ko yung multo. Sobrang nakakatakot siya guys kasi ang laki ng mata niya. Dito ko siya naabutan sa labas ng shop guys. At habang hinuhuli ko siya, hindi ko mapigilan tumawa. Ang kulit kasi nung mata niya, gumagalaw parang totoo. At nalaman-laman ko guys, sinadya niya palang pumunta dito sa shop at magpapatato pala. 'Di ba dalawa yan guys, yung isa hindi sumama, masyadong busy, nagpapa-eyelash daw ng mata. Ahas na may mata nga pala guys ang napili niyang design, marami daw kasi itong meaning sa kanya. Nakakatakot siyang tatuan guys kasi ang sama ng tingin niya sa akin. Kakaiba kasi yung mata niya, apat lang ang pilik. At sa hindi po nakakaalam guys, dalawa na po ang shop ko dito sa Mindoro, sa Pinamalayan, tsaka sa Sampaloc, Manila. Andito po ako sa Mindoro ngayon pero November first week, nasa Manila na po ako. Kaya yung mga multo na magpapa-schedule dyan, PM nyo lang po ako. Bibigyan ko kayo ng discount, ako nang bahala sa inyo. Basta wag nyo lang titingnan ng masama katulad nito, nakakatakot. Nakaka-impress itong multong to ng tibay sa sakit. Parang hindi man lang nasasaktan, sa ribcage pa yan. Gawin ko kaya tong model sa dutdutan next year. Makinis din naman yung mata niya. Ay, yung mata. Ay, hindi pala yung mata, yung balat niya makinis din, tsaka maputi din naman siya. Ito nga pala guys ang inyong lingkod, nagpatato ako sa mata para mabawasan ang kagwapuhan ko. Ang ginamit ko nga pala dyan needle guys, 5RL lang hanggang sa matapos. Para matagal matapos at matagal kami magkatitigan itong multo. At pinahiga ko na rin siya guys, nangangawit na daw siya. Sana araw-araw ganitong multo na lang ang client ko. Ang sarap niyan tatuan, hindi kasi siya malikot. Kaya sigurado pag natapos to maganda. Tuwid ang mga lining. Yung kasing ibang tinatatuan ko, sobrang likot, nakakayamot. Balin tampuyungin ang pabalik-balik. Kaya kung gusto nyo maganda guys yung tattoo nyo, huwag kayo malikot habang tinatatuan kayo. At nang hindi ko rin kayo matampuyong. At yun guys, tapos na. Ngayon lang ba kayo nakakita ng multo na may tato? Dito lang yan sa shop ko, kaya ano pang hinihintay nyo, magpatato na rin kayo. Extended po ang promo ko hanggang ngayon November na. At baka pag natuwa pa ako hanggang December pa. Wow, ganda naman ang tato ng multong to. Abangan nyo guys, baka magpatato pa yung isa. Follow nyo po ako para updated kayo sa mga bago kong videos. May tattoo raffle nga pala ako guys, malapit na rin bolahin para to sa mga followers at sharer ko. At yun guys, tapos na pero parang ayaw magpa-video, ang sama makatingin eh. Tingnan nyo naman oh, parang mangangain ng buhay. Pero mabait naman pala talaga siya guys, binigyan niya pa ako ng tip. Tuwan-tuwa kasi siya, ang ganda daw ng pagkakadali ko sa kanya, buhay na buhay. At yun guys, pauwi na siya, carbon check muna. Bye-bye po, sa uulitin. Wit wiw.